Hi mga kaaswang! Para po sa mga matatanda na nagtatanong kung totoo po ako, totoo po akong aswang. Tigilan nyo na kasi ang bimbang. Piste! Hi mga kaaswang! Pakita ko naman sa inyo kung paano ako maging hayop. Sobrang dali lang. Unahin natin ang pusa.
Ayos ba, guys?
Maganda gamitin ang itim na pusa pang takas, maliit, tapos mabilis pa, tapos pa cute at ngiyaw-ngiyaw lang. Sigurado lusot ka. <laughs> Yung aso naman guys, medyo iniiwasan ko gamitin. Yung kaibigan ko kasi na aswang din, naging aso tapos tumakas, natsyempohan ng mga lasenggo, ginawang pulutan. Pero sige, kung gusto nyo talaga makita ang anyo kong aso, pagbibigyan ko kayo, siguraduhin ko lang na walang mga nag-iinuman dito. Aw, aw, aw! Itlog ng kalabaw! Oy! Ano yun? Uy! Uy! Tama na! Aray ko guys, ang sakit. Rumekta sa puwerta, wala ako nagawa. Pwede ba mahawa sa rabis pag ganun? Like, share, and subscribe na lang pambawi.